Sistema na kakailanganin ng Strong Group P H natin para nga raw sa parating na Dubai Championship Game Tournament at ang team na banta at pipigil nga raw dito para manalo ang ating Strong Group P H. Yan ang mga pag-uusapan natin dito, pero bago yan ay hihingin ko muna ang sandali nyong oras para isubscribe ang aking channel at bumisita na rin sa aking Facebook page at suportahan ang aking mga video. Maraming salamat. Ano nga ba ang sistema na kakailanganin ng ating Strong Group P H para manalo sa tournament game na gaganapin nga sa Dubai? Kung matatandaan nga natin ay hindi pinalad last year ang ating panglaban sa tournament game na ito. May twenty-eight teams and eleven countries ang naglalaban-laban nga taon-taon sa tournament game na ito na ginaganap dito sa Saudi Arabia. Kahit meron tayong Dwight Howard sa ating team na talagang mataas ang kumpiyansa para sa team ng S G A, at meron din tayong Andre Roberson na naglalaro pa sa team ng Oklahoma Thunders, at meron pang Mackenzie Moore at Balkman na talagang malaki ang maitutulong nga raw para sa ating Strong Group P H team. At kung papalarin pa nga raw ay makakapaglaro pa dito si Mikey Williams na naglalaro bilang import ng P B A League. Hindi pa napafinalize pero siguradong mas magiging solid ang team ng S G A kung magiging player itong si Mikey Williams. At alam naman natin kung sino ang mga coaches na hawak sa ating Strong Group P H tulad ni Coach Charles Chu na magiging head coach nito at ang international coach na si Brian Goorjian na humawak sa team ng Australia at may six times champion sa mga hinawakan nitong team, at ito nga ang magiging consultant coach ng Strong Group P H natin. Mala coach team din ang coach na ito at grabe din ang mga naging achievements ng coach na ito. Kaya naman masasabi talaga natin na may ibubuga ang Pilipinas sa parating na tournament na ito. Solid na mga player at mahuhusay na coaches ang magsasama-sama para nga sa Strong P H natin. Pero magiging maganda nga kaya ang sistema na gagawin ng mga ito para sa team, lalo't may mga N B A veterans ang maglalaro dito na makakas ng ating mga local players. Talagang kinakailangan ng mga ito ng isang matinding strategy at magandang sistema na iiral para sa mga players na ito para maging maganda ang komunikasyon nga raw ng mga ito sa loob ng court sa oras na maglaro na ang mga ito. At ibang sistema sigurado ang iiral dito, hindi tulad sa mga naunang lumaban sa tournament game na ito, dahil may mga team na makakatapat ang ating bansa na talagang mga solid rin ang mga players at may mga veterans and star player din na maglalaro para sa mga team na ito, lalo na sa mga malalakas na bansa tulad ng Syria na may star player at Jamaro Brown sa kanilang team, at United Arab naman na talagang dambuhala ang mga player na naglalaro sa bansa na ito. Ganon din naman sa bansa ng China na alam naman natin na isa sa mga kompetensya ng ating bansa at ang fourteen times Egyptian champion Zamalek S C. Talagang matitindi ang mga team rin na makakatapat ng ating Strong Group P H sa parating na Dubai Championship Tournament game, at may mga malalakas na mga player na maaaring tumapat sa ating mga N B A former na maglalaro sa Strong P H. Kaya naman napaka-importante pa rin sa ating S G A team Ang magandang sistema na iiral at matinding strategy rin ang kinakailangan ng ating team dahil hindi lang pwedeng umasa ang ating team sa mga malalakas at kilalang player na maglalaro dahil napaka-importante ang sistema na iiral at iikot sa Strong Group P H at kung ano nga ang gagawing strategy at sistema ay nasa coach lamang iyan at makikita natin yan sa oras na mag-umpisa na ang laban ng ating Strong Group P H. At sigurado ako na ngayon nga ay isa yan sa mga pinag-aaralan na ng mga mahuhusay na coach na hawak sa ating Strong Group P H team. Maraming salamat sa pagsuporta sa aking channel at maraming salamat din sa pagsama para pasukin ang buhay ng may buhay pero buhay ng ating mga idolo. Maraming salamat.